Alright, good morning sa inyo lahat dyan mga idol. Dito na nga tayo nakapagbukas ng kamera sa may Barangay Muzon dahil maulan. Maulan-ulan, di malaman kung ambon o ulan dahil sa sama ng bagyo. Sama mo bagyo. Alright mga idol. Dito na ako nag-open ng camera kasi malakas yung ano, yung hindi naman ano na ulan, parang ambon lang pero ang lakas ng patak. Kaya dito na ako nag-open mga idol. Alright. Oh, ito na nga oh, nandito na tayo. Mga nagkano pa. <laughs> Dito na tayo nag-open mga idol. Tama lang yan para ma-excel lang yung ating video. Alright, mapita yung daanan. Natatakot ako magpatakbo ng mabilis mga idol. Ayan. Lalo na doon sa may ano, maputik-putik yung ano niya. Maputik-putik yung daan na ano, nakakatakot, madulas. Alright mga idol, tuloy-tuloy lang tayo. Nasa Muzon tayo mga idol. Alright. Astig ng aking busina. <laughs> Rapid horn ang tawag dyan mga idol.
Oh yes.
Rapido. <laughs> Rapido bato. <laughs> Kay Josepina Dami, shout out. Kay Irene Cerelo, shout out. Shout out nga pala dyan kay John John Cerelo from Pasig at sa kanyang Leader Rider. Lady Rider, alright. Shout out sa inyo, ingat kayo palagi sa inyong pag-alis. Alright. Dito tayo. Let's go sa go tayo mga idol. Alright. Mga idol. Nakikiano lang tayo, nakikamuti. Alright mga idol. Ito mga idol. Saan bansa niya?
Shout out kay Ate Belma USA. Belma USA, shout out idol. At kay Ella Bell, shout out. Haha. Ha. Shout out sa aking mga subscribers dyan, mga organic followers yan. Shout out idol, mga idol, mga idol, dol, dol, dol. Alright. Kukuha lang tayo ng update sa kalsada mga idol. Kung ano yung kalagayan ng panahon natin ngayon. Ngayon daw darating yata yung bagyo. Na inaabangan ko kaya. Umiwas sa akin ah. <laughs> Umiwas yung bagyo sa akin. <laughs> Mga idol. Andito na tayo sa bayan ng San Jose. Sa bayan ng San Jose. Ayan yung kanilang simbahan dyan mga idol. Shout out sa mga taga San Jose dyan. Alright, ayan o. Ang kanilang simbahan dyan mga idol. Bayan ng San Jose. Nagkurkuya San Jose. Nagkurkuya ko yung mga <laughs> nagkurkuya ko yung mga ano dyan oh. Mga pusoy. Mga pusoy batoy.
Ayaw, di ba?
<laughs> Oh, dito na tayo duman. Alright. Shout out sa mga taga San Jose. Alright, mga idol. Sweetie Meats, shout out idol kay Botyok Nusias, Megalove, shout out. Alright, from Mindanao. Alright, Mindanao, parehas man yan. Davao, basta dyan. Shout out kay Kari Mendoza from Samar. Alright. Kay, yun na nga, yun. Basta yung maalala natin, sa shout out natin. Alright. Out, idol. Kay Nature Mix Vlog. Alright. Nature Mix 25. Shout out, idol. Dito. Ano kami, dito dapat kami bibiyahe pa ngayon. Sunod pa dapat na linggo, kaso lang ay ginagawa yung bahay namin, yung Yung tiles kinakabit. Kaya kailangan namin bumiyahe para makita namin kung okay na yung gawa. <laughs> Haha, di ba? Astig! <laughs> Hindi mga idol, kailangan lang namin makita kasi yung sahod ng gumagawa, wala pa. <laughs> Di ba mga idol? Ang galing. Ang galing. Ang galing. Alright. Shout out sa mga rider dyan. Ingat tayo mga idol. Buti dito mga idol, hindi gaano basa yung kalsada kasi hindi na hagip to ng bagyo yata. <laughs> Umiwas yung bagyo. Umiwas sa amin. <laughs>
Gunggong!
Doon lang sa may ano, Maynila, maano yung ulan. Dito, Bulacan Provincial. Alright. Wala gaano. Ayan, oh, medyo maliwanag yung panahon dito mga idol. Alright, di ba? Alright pa. Mas okay pa sa alright. Ha, may napuyong yata ang aking mata. Parang napuyong ako. Okay, let's go sa go mga idol. Kay Justina 07 yan, shout out idol. <laughs> Kay Sally Naigan yan, shout out idol. <laughs> Salamat sa lagi mong pag-support. <laughs> Support, support lang mga idol. Dahil tayo YouTuber, wala tayong pipilian na susuportahan, basta kaibigan. Alright. Let's go sa go. Sa gutom. Sa gutom. Alright, mga idol. Alright, beautiful nature. Pag parting probinsya talaga, malalaki na yung mga puno. Ayan mga idol, oh, di ba? So, yeah. Dandahan lang tayo mga idol. Napuying ako eh. Puying. Pinggirin ko lang yung aking kamay. Oh yeah, oh, aking kamay, aking mata. Huh? Alright. Alright, mga idol. Hindi makaahon yung kotse. <laughs> Oh, di ba mga idol? Ah, stick rapid horn. <laughs> Ang galing. Oh, di ba? Ang galing. Maluwag ang daan. <laughs> Liko, liko. Alright.
Ang dungis. <laughs> Ang dungis ng pick up. Alright mga idol. No cut camera. <laughs> Kasi maganda yung daan mga idol. Christmas mga idol. Advance Merry Christmas sa inyo. <laughs> How many days na lang? <laughs> Alright. Advance Merry Christmas sa inyo pala dyan mga idol. November 9 na tayo ngayon. Alright. Alright, diba? Alright. Oh yeah. Tayo mga lodi. Pag maganda yung daan, huwag natin i-cut. <laughs> Para makuha na ng video na maganda. <laughs> Ito dito medyo ano yung kalsada, basa. Medyo madulas, nakakatakot mag ano, banking pa dito mga idol. Kung mahilig magbanking dyan, ingat kayo dyan mga idol. <laughs> Ingat lang kayo dyan mga idol. Ingat lang kayo dyan mga idol. Alright. Concepcion College mga idol. Ayaw, wala ba dito ano? Yung ano ni Divine? Kurso? La Concepcion College mga idol. Sa Star Mall na tayo mga idol. Andito sa kaliwa ko yung ano, Star Mall. Kaliwa Star Mall. La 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 bamba. Yung Star Mall sa kaliwa ko mga idol. Okay. Magputol muna tayo mga idol ng video. Andito na tayo sa may Chalo mga idol. <laughs> Salamat Lord. At nakarating kami ng maayos at ligtas. Alright idol. Okay, andito na tayo mga idol. Salamat Lord. Okay, nandito na, malapit na kami sa aming bahay. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Alright. Mangata, kung ano man pwede mangata natin dyan. Nagbili ba tayo bigas? Nagbili ba tayo bigas? Ah, sige.
Oh, di ba? Dito sa Bulacan mga idol, uso yung may kubo na ano, motor. Ayan, kita nyo, katulad niyan, may bahay yung motor. Dito, mag-ano tayo dito ng ano, mabili natin yung ano, prutas ba. Oh yeah. Ano bili natin? Magbili orange pang ano, o yung lemon para sa ano? Ha? Magbili? Bili tayo ng dalawa?
Dalawang piraso lang.